Good morning guys, time check is seven o'clock na ng umaga. So late na tayo ngayon and maghahatid pa tayo kay Missus sa work niya. Bibiyahe tayo ngayon. So possible mga alas otso na tayo makakaalis nito uh, after natin mahatid si Missus So ngayon pala ay umuulan. Uh, titingnan natin kung maka magkano tayo. So bibigyan ko lang kayo ng idea kung kumikita ba pag mga ganitong umuulan and uh, late na tayo makabiyahe. So sabihin mo na mga alas otso tayo mag-start, magbubukas ng app. So para magkaroon lang kayo ng idea kung ano yung mga nangyayari dito sa Grab platform, kung ano yung mga oras na dapat tayong lumabas, kung ano yung oras yung malakas and malaki yung kinikita natin. So katulad kahapon, naka two five lang tayo hanggang alas kwatro. Pero syempre bumiyahe din tayo kagabi and umabot din tayo ng three thousand plus. Nung gabi kasi bumiyahe tayo. So ang maganda lang dito sa Grab, so kung maliit pa yung kita mo sa umaga, pwede mo bawiin sa gabi, pwede ka pa bumiyahe. So ngayon nga, uh, medyo late tayo. So tingnan natin kung magkano tayo ngayon. <clears throat> Hi guys, uh, nagbukas na tayo ng app natin ngayon. Uh, time check is seven forty na ng umaga. And then pinasukan naman tayo kaagad ng booking. So kakahatid lang natin kay Missus dito sa may uh, Makati Ave. And then may pumasok na booking naman sa atin. Uh, ang pick up niya sa Novotel dito sa may Aqua, sa may Mandaluyong. So yung pick up time, uh, bali ten minutes pick up, bali two kilometers mula dito sa area ko. Papunta naman siya ng Buendia sa Atrium, so malapit dun sa L R T station. Ang fare is two hundred eighty-one. Medyo maganda-ganda yung fare dahil nga umuulan ngayon. And siguro malakas ang booking ngayon, malakas yung demand. So pagka ganitong uh, malakas yung booking and rush hour, tapos ito umuulan, so wag nyo nang bubuksan yung saver. So ako hindi ko binubuksan yung saver kasi nga pag saver talo na agad eh. Dahil nga sa traffic, tapos baha, kaya mabagal yung takbo ng mga sasakyan. So ako hindi ako nagbubukas ng saver. Minsan lang talaga pag nakaset ako ng my destination tapos gusto ko na umuwi, tapos gusto ko magkaroon ng booking pa uwi para hindi sayang yung gas ko. Saka ko palang binubuksan yung ano, yung saver ko. Pero pagka ganito, malakas yung booking, off saver lagi yan. So pero madalang na madalang ako magbukas ng ano, ng saver. Kasi talo, sobrang talo talaga, laki ng discount. Uh, maliit yung mapupunta sa ating mga driver. So dyan na muna kayo, pick upin ko lang yung passenger natin. Andito na ako ngayon sa may uh, Makati Ave, kanto ng Jupiter. Hi guys, dito tayo ngayon sa Buendia. Kakahatid lang natin ang passenger natin. Tapos pinasukan tayo kaagad ng booking kanina. Uh, dito rin ang pick up sa may Taft. Kaso kinancel natin kasi nakita natin na Grabe yung traffic sa kabila, papuntang Makati. So kinancel natin two hundred pesos. Kasi nga pag tinitingnan natin yung traffic, baka abutin tayo ng isang oras mahigit bago natin mahatid yung uh, passenger na yun. So kaya pagka ganun guys, dapat papakiramdaman nyo, titingnan niyo rin yung paligid kung sulit ba yung magiging uh, booking natin. Kasi pagka ganun, isang oras mo ihahatid, tapos yung fare is two hundred pesos. So talo na tayo. So ang hinahabol kasi natin dito oras, kailangan mabilis natin na hatid yung ating passenger. Katulad ngayon, yung hinatid kong passenger is two hundred eighty-one pesos yung fare. Pero uh, in twenty-five minutes nahatid natin. So panalo tayo dyan kasi at least dapat two hundred pesos in uh, thirty minutes dapat nahatid natin yung passenger natin para kumita tayo ng maganda-ganda. Pero pag umaabot tayo ng one hour tapos yung fare is two hundred pesos lang, so talo tayo dyan. So dapat alam nyo yung mga ganyang diskarte para uh, kumita tayo dito sa, sa Grab. So ngayon nga nakapatay pa yung app ko. Uh, ihi muna ako, C C R muna tayo. Hanap tayo ng gasoline station dito dahil nga sobrang lamig ngayon, kaya naihi tayo, madalas tayo ano, makaramdam ng ihi. So maya maya magbubukas ako ulit. Grabe traffic sa kabila oh. Hi guys, pinasukan tayo ng booking ngayon. Uh, kasong malayo yung pick up. Uh, nasa three kilometers yung pick up mula dun sa pinanggalingan ko dito sa may Buendia, sa may Shell, kasi nag-jingle tayo. Nasa sixteen minutes yung pick up time. Pero malaki-laki kasi ito kaya tinanggap ko. Uh, ang fare is four hundred seventy pesos. Uh, galing ng Makati dito sa may Bangkal papuntang A B S C B N. So ngayon kasi matraffic. Sana mahatid natin ng less than one hour para panalo tayo. Pero pag lumagpas ng one hour bago natin mahatid tong passenger natin, so talo na tayo. Sana nga uh, maaga natin mahatid to and mawala na yung traffic maya maya. Uh, eight twenty-six na pala ng umaga. So siguro naman maya maya wala nang traffic. Medyo tinitingnan ko rin yung mga booking ngayon kung saan papunta dahil nga uh, umuulan. Iniiwasan natin yung mga baha na area. Kasi pag nabaha tayo, talo na. Uh, ang mahal ng pagpagawa ng bearing ngayon. Uh, yung ball bearing ko nasira nung isang araw. So gumastos tayo ng eight thousand. So ang mga cost daw noon, sabi nung mekaniko, dahil dan sa baha, isa sa mga dahilan yung baha. So nung mga nakarang araw nga, madalas tayo mapadaan sa baha kaya yun nasira. So pick upin ko muna yung passenger natin. Papunta ako ngayon doon sa kanya. So nasa two kilometers na lang layo niya. Dito na ako sa may L R T station ng Gil Puyat. So update ko kayo kung anong oras natin mahatid yung passenger natin sa may A B S C B N.
Hi guys! Bad trip. <laughs> Kinancel ni passenger yung booking. Malapit na tayo dun sa pick up location. Sayang yun, malaki sana, four hundred seventy yung fare. Kaso biglang kinancel ni passenger. So ganun talaga. Sayang yung oras natin papunta dun sa pick up location, tas na-cancel lang. Pero may booking naman tayo kaagad. Kaso another sixteen minutes naman yung pick up time. So sa-, nasayang yung sixteen minutes ko. So papunta naman ako ngayon sa bagong booking natin. Pero mura lang to, medyo malapit lang yung hatid niya. Ang fare is one hundred forty-six pesos. Papunta lang to ng uh, Dusit, galing dito sa may Air Residence. So panalo kaya to o baka talo to? So titingnan natin. Hi guys, uh, andito na tayo ulit ngayon sa may Makati, dito sa may Glorieta two. So kanina, paghatid natin ng passenger natin, uh, papunta sa may Dusit dito sa may Makati. Pinasukan tayo ng booking, uh, one hundred ninety plus eh, kulang-kulang dalawang daan, papuntang B G C. And then sa B G C, pinasukan din tayo ng booking doon, binalik tayo dito sa Makati. So ganun din, one ninety-nine, na kulang-kulang dalawang daan din yung price. So maganda-ganda yung mga nakuha natin booking ngayon, and, and mabilis natin nahatid dahil nga kahit traffic, meron mga shortcut na nadadaanan tayo na mabilis. So in less than twenty minutes, nahatid natin yung ating mga passenger, tapos nasa two hundred yung fare. So panalo yon, nakadalawa tayong ganun. Pero ngayon nga, uh, hindi pa rin tayo pinapasukan ngayon ulit dito sa may Makati. So time check nga pala is nine forty-eight na ng umaga. So medyo bumagal na ulit yung uh, pasok ng booking dahil wala na rin ulan, pero makulimlim pa rin, may pakunti-kunting ambon, pero hindi na ganun kalakas katulad kanina. So kaya humina na rin yung ano, yung booking natin. So sana maya-maya uh, lumakas ulit and makakuha pa tayo ng booking dito sa may Makati. Uh, morning guys, uh, B G C tayo ngayon. Kakahatid lang natin ng passenger galing ng Makati. So ang fare is one hundred seventy plus. Actually talo yung fare na yon kasi thirty minutes natin bago natin dito sa B G C. Uh, although malapit lang yan, kaso sobrang traffic na ngayon. Time check is ten thirty-eight na ng umaga. And then nakaka one thousand pesos pa lang tayo. Uh, medyo bumagal na yung booking mga ganitong oras. So pagka ganito kasi, mga dapat pag maaga tayo nakakalis ng bahay, pag mga ten thirty na to eleven, nasa two thousand pesos na ang income natin yan. Pero ngayon nga, uh, kahit umuulan, although naka Although nakasarado yung Saver natin, hindi natin binubuksan. Uh, puro standard lang kinukuha natin booking ngayon. Siguro pag kinuha natin Saver, uh, malakas yung booking. Pero pinipilit ko talaga na wag buksan yung Saver ko para hindi tayo maiinis minsan pag mababa <laughs> yung pamasahe. So dito pa rin ako sa B G C. Uh, lumalakas na naman yung ulan. Sana dumami pa yung booking. Medyo nagta-traffic-traffic na rin. Although dito sa loob ng B G C hindi naman ganun ka-traffic. Uh, pero mga palabas papuntang Makati, yung papasok dito sa B G C, malakas na talaga yung traffic pagka ganito. Dahil nga yung Makati din, nagkaka ano sila dyan sa Ayala at saka sa Buendia. So update ako ulit mamaya pag uh, lumakas na yung booking natin and pinasukan na tayo. And syempre kung makakamagkano tayo, sana maaga tayo makauwi ngayon. Para kahit papaano hindi na siguro tayo bumiyahe ng gabi dahil nga baka lumakas ito mamaya and maraming baha. So update ko kayo ulit mamaya. Lumalakas na guys yung ulan. Andito tayo ngayon sa B G C. Medyo nakakatakot bumiyahe ngayon kasi hindi natin alam kung saan papunta yung passenger natin. Maya madaan tayo sa baha. Ayun, may pumasok na booking. Econ Residence papunta ng Green Hills. So Green Hills, hindi naman ganun kabahain. So kunin natin to. So punta tayo dun sa pick up location. six hundred fifty meters yung pick up. Dito lang sa B G C, ah, malapit lang. Dun sa pinanggalingan ko. So, ay, lumalakas na yung ulan, ang lamig. Magpapagas na lang, doon na lang ako magpap doon na lang ako magpapagas sa Green Hills. Medyo naihi na naman ako and nagugutom na. Siguro hanap ako ng kainan doon, tapos doon na rin ako kakain. Uh, hatid ko lang tong passenger tapos mag-off muna tayo. Pagas, kain. And mamaya tingnan natin pag malakas ang ulan, hinto muna tayo. Mahirap na pag inabot tayo ng baha. Nung nakarang araw, inabot ako ng baha. Inabot yung flooring natin. So abala kasi mabaho sa loob ng sasakyan pag inabot, pag, na, pag nabasa yung flooring natin. Buti nga ngayon hindi na mabaho eh. Bumili, bumili tayo ng uh, air freshener. So pick upin ko lang yung passenger natin and hatid ko sa San Juan. And then kain muna siguro ako. Tapos update ko ulit kayo mamaya. So ngayon pala is eleven thirty na ng magtatanghali na. So sakto yan, pag thirty minutes natin hatid, mga twelve andun na tayo sa Green Hills. Pag hindi ganun ka-traffic.
<clears throat> Grabe, ang tagal ko bago mahatid yung passenger natin dito sa may Green Hills. Inaabot tayo ng mga forty minutes. So ang fare niya is two hundred thirty pesos lang. So talo yung biyahe natin na yun. And ngayon naka ngayon nagpatay tayo ng app muna. Grabe traffic. Grabe traffic sa Ortigas and then dito sa Green Hills. Magpapagas muna ako and then kakain muna tayo. Hanap tayo ng makainan dito. Yun lang ang problema pala dito sa pagkain natin. Kaya mas maganda uh, magbaon kasi dito hindi tayo pwede kumain sa mga gilid-gilid lang dahil nga ang kailangan natin parking eh. So pa so madalas ako kumakain sa mga fast food or sa mga karinderya minsan na may paradahan sa gilid. So doon tayo. Pero ngayon dito sa Green Hills wala naman tayong alam dito masyado. So kaya dito tayo kakain. May Jollibee kasi dito, sana may paradahan. And yun din palang problema pag mga tanghali dahil mahirap humanap ng parking sa mga kainan, kahit mga fast food. Kaya madalas uh, either maaga ako kakain or late na ako kumakain para may maparadahan tayo. So uh, time check is twelve thirty na ng tanghali and meron na tayong one thousand five hundred pesos. So okay na yan kasi medyo late din naman tayo uh, bumiyahe ngayon. Kaya ganyan pa lang yung kita natin. Usually pagka ganito meron na tayong two five. So behind tayo ng mga uh, one thousand pesos. Pero okay lang, habulin natin mamaya. Sana hindi pa lumakas ang ulan para uh, makadami pa tayo ngayong araw na to. So update ako mamaya after kong kumain. Uh, hi guys, kakatapos lang natin kumain dito sa may Jollibee. Nandito pa tayo ngayon sa parking. So kakabukas ko lang ng app natin. Wala pang pumapasok na booking. So nakaka one thousand five hundred pesos pa lang tayo ngayon. Sana maka tatlong libo tayo ngayong araw na to. Pag hindi, mamayang gabi ulit, biyahe tayo. Uh, kahit hanggang alas nuwebe. So wala pa tayong tatanggap na tip ngayon. Uh, kahit uh, sa cash or sa GrabPay, walang nagbibigay ng tip. Kahapon ang laki ng tip na natanggap ko maghapon. Uh, nagkaroon tayo ng umabot ng six hundred pesos yung tip na natanggap natin. Pero ngayon, uh, wala pa. So update ako ulit mamaya pag merong booking na pumasok. Andito pa rin ako ngayon sa may Green Hills, dito sa may dito sa may San Juan. So abang-abang tayo ng booking dito.
Hi guys! Andito tayo ngayon sa Quezon City, dito sa may Visayas Avenue. Galing tayo ng San Juan, sa may Green Hills. Pinasukan tayo ng booking doon papunta rito. two hundred sixty plus yung fare. Kaso nasa forty minutes natin nahatid. So actually nasa fifty minutes nga bago dumating kasi nga uh, may mga nadaanan tayong traffic. So medyo okay na rin yung ganung fare. Pero uh, medyo talo tayo uh, dahil nga nagkaka-traffic-traffic na ngayon dito. So, so far wala pang pumapasok na booking. Ikot-ikot tayo. So balik ako ng East Ave. Check natin sa East Ave, baka sakaling magkaroon tayo ng booking doon. Uh, makulimlim pa rin yung panahon ngayon. Mukhang bubuhos na yung malakas na ulan. Uh, sana pasukan tayo papuntang Makati dahil pa pag mga alas kwatro na at andito pa tayo sa Quezon City, maiipit na tayo ng traffic dito. So pag mga three thirty tapos hindi pa ako pinasukan ng booking dito, magsiset na ako ng my destination pauwi ng bahay para at least bago mag rush hour, uh, nasa bahay na tayo. Kasi talo rin tayo pagka inabutan tayo dito ng traffic. Mahirap na bumiyahe pagka ganun. So update ko kayo ulit mamaya pag pinasukan tayo at kukwentahin natin kung magkano yung kinita natin buong maghapon. Hi guys! Andito tayo ngayon along Aurora Boulevard dito sa may San Juan. Kanina, uh, from Quezon City, paghatid natin ng passenger, uh, hindi tayo pinasukan. Dito na tayo pinasukan sa may San Juan, papunta ng Gateway. So, ang fare, less than one hundred pesos. And from Gateway, pinasukan tayo ulit ng booking uh, papunta doon sa Quezon City. Ganon din yung fare, malapit lang. Uh, less than one hundred pesos. And then from Cubao hanggang ngayon dito sa San Juan, hindi pa rin tayo pinapasukan. Actually, nakaset na tayo ng my destination pauwi ng bahay. Kaya siguro wala na masyadong pumapasok na booking. Kasi nga yung papasok na booking sa atin, yung mga pauwi lang ng bahay or on the way. Kaso ngayon nga, uh, halos mga fifteen minutes na tayong umiikot, wala pa rin pumapasok na booking. So pag walang pumasok na booking, diretso ako ng bahay and magpahinga na muna. So far nakaka one thousand nine hundred ninety pesos pa lang tayo. And six forty-one na nga ng hapon. Sobrang tumal ng biyahe ngayon.
Ah, hindi ko alam kasi actually pangalawang araw na to, kahapon naka two five lang tayo. Ngayon nga ah, less than two thousand tayo. Bali ngayon ko lang nasubukan din naman bumiyahe ng mga ganitong oras kasi nung mga nakaraan pagdating ng alas dos or alas tres umuwi na tayo ng bahay. So ngayon nga ah, sinagad natin hanggang ganito alas kwatro, alas singko. So wala pala masyadong booking. So mag-a-adjust ulit ako ng schedule ko. Baka agahan kong gumising na lang alas kwatro, gising na tayo and alis tayo ng before five. Tapos yun nga mga alas dos or alauna uwi na tayo ng bahay. Tapos sa gabi ulit tayo bibiyahe. Update ako mamaya, titingnan natin kung madadagdagan pa yung income natin. Ah, one thousand nine hundred ninety pesos ngayon. So susubukan natin kahit umabot sana ng three thousand pataas. Kung hindi natin kaya ngayon, ah, mamayang gabi bawiin natin. Ah, pauwi kasi ako ngayon, magsusundo naman kay Missus Kasi nga mag-out siya ng six thirty. So sundo muna tayo and then pag may oras pa and hindi tayo tamarin pag walang ulan, bibiyahe tayo ulit. So dyan na muna kayo. Update ako mamaya pag biyahe natin ulit mamayang gabi. Hi guys, time check is nine o'clock na ng gabi. So pauwi na ako ng bahay. So kanina mga five thirty ng hapon, ah, nung pauwi tayo, pinasukan pa tayo ng booking nun. Ah, actually nakadalawa pa tayo sa may Mandaluyong and yung isa papuntang Makati. Tapos pagkatapos noon, nagpatay na tayo ng app kasi sumundo nga tayo kay Missus Sumundo tayo ng six thirty. Nag-start naman tayo ng mga seven thirty. So bali yung total ng kinita natin sa araw na to ay umabot din ng two thousand nine hundred nineteen pesos. So okay na. Kasi kanina nasa kulang-kulang dalawang libo lang yung kita natin. Mabuti bumiyahe pa tayo. Sobrang, ah, tumal kanina. Tapos yun nga, hindi ko alam kung dahil sa internet ko, mahina yung internet ko. And medyo late nga tayo gumising. Yun yung problema minsan pag late na tayo gumising dahil nasasapak na tayo sa traffic. Pag hapon kasi medyo humihina na yung booking. So mas maganda sa umaga, dapat talaga mga five or five thirty nakaalis na tayo ng bahay, bumibiyahe na tayo para bago mag-traffic mayroon na tayong isang libo. So ganun nga nangyari sa atin. Madalas kasi mas maaga ako umalis, pero kanina kasi umuulan, pinapakiramdaman natin baka bumaha. And grabe kanina tanghali, sobrang traffic talaga, kaya medyo talo. So pero okay na to. Ah, sa Sabihin mo nasa three thousand kasi may kunting tip din tayo ng mga natatanggap pa barya-barya. And nagpagas din tayo ng one thousand pesos. So may malinis tayong two thousand pesos. And yung one thousand pesos dito itatabi natin para panghulog naman sa sasakyan. Tapos yung one thousand, yun, yun pwede na natin gastusin. So gayon pa man, bawi na lang tayo bukas, agahan natin para maaga tayo makauwi, para hindi tayo abutin ng ganitong oras. Ganun lang naman dito sa Grab, pag hindi pa sapat yung kita mo, pwede mo naman mag-extend ng oras. Nasa sayo naman yan, sipagan mo lang. Eh, kikita at kikita ka rin talaga dito kasi hindi naman sa lahat ng oras talo. Meron namang oras na malakas, lalo na sa gabi, pag wala na masyadong traffic, and lalo na sa gabi, ah, maraming tao, uwian, galaan, so dumadami yung booking. So yun lang, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana nagkaroon kayo ng idea. So see you sa susunod kong vlog, and ingat-ingat lagi tayo sa biyahe. Maraming maraming salamat. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.